Guys, what's up? Welcome back sa channel natin. So ito for today's video, ito. Sobrang daming ammonia ng tubig natin. So anong gagawin natin para matanggal tong mga to? So aside from water change, so magpapalit tayo ng tubig dito syempre. Pero hindi naman lahat. So sobrang dami ng ammonia guys, ayan oh. So yun guys, ito no, gusto ko lang i-share sa inyo. So paano nyo malalaman kung may ammonia yung tubig nyo? So yan, ito po yung sinasabi ko sa inyo na mga bubbles. Ayan. Ayan, kapag nagbubula-bula po ng ganyan yung aquarium nyo, ayan, sign po ng ammonia yan. So ang gagawin natin dito guys, papalit tayo ng tubig. So mag-water change tayo. So kahit gabi, ayan. So aerator lang kasi yung gamit natin dito. Ayan, kung napapansin nyo. So aerator lang, wala tayo diyang pump na ginagamit. Kaya no choice kundi mag-water change tayo. So isa yun sa mga pwede natin gawin kapag ka ganyan yung kondisyon ng tubig natin. So napakasama niyan guys pagka ganyan yung kondisyon ng tubig natin. Kaya kailangan talaga water change tayo pagka ganyan. So isa to sa mga dahilan kung bakit namamatay yung mga crayfish natin. So pagka ganito guys, ang aquarium nyo, napakadaming bula. Ayan. So hindi yan sa ano sa air pump galing. Kasi yung isang ano natin, isang setup natin, may air pump tayo doon ng malakas. Ito, papakita ko sa inyo. So ito yun guys, yung sinasabi ko sa inyo na may mga bubbles din. Pero kasi galing yan sa ano, sa air pump natin. So ito yung air pump na ginagamit natin dyan. Ayan, so malakas talaga yan. Kaya nagkakaroon siya ng mga bubbles. Pero kung papansinin niyo dito sa ibang part, ayan, wala namang mga bubbles dyan. Kaya ibig sabihin, walang ammonia yung tubig natin dito. Safe na safe. And pangalawa, gumagamit tayo dito ng submersible pump. Oo, tama. And meron tayong overhead sump filter dito na nakalagay. So pinaka the best talaga ang may overhead sump filter para maiwasan natin yung pagkaroon ng mga ammonia dun sa tubig natin. So hindi mag-spike yung mga ammonia sa tubig natin. So yun, sa ganitong sitwasyon, talagang napakalala na nito. Although buhay pa naman yung mga alaga natin. So wag na natin <laughs> antayin guys na matigok o mategi pa yung mga alaga natin. So gawa na natin ng paraan. So water change na din tayo. Pero pagka ganito guys, ginagawa ko dito ano pansamantala nilalagyan ko muna ng Submersible pump. So lalagyan muna natin siya ng pump. Then pag okay na siya, saka natin tatanggalin yung pump. Then palit tayo ng tubig na rin para makita nyo na mas lilinis yung tubig na ito, mawawala yung mga bubbles na yan. So pakita ko yung after nito. So para may idea lang kayo. So grabe guys, oh, sobrang daming ammonia. Ayan. Yun guys, ito gagamit muna tayo ng submersible pump. And then yung overhead natin na filter. So ito lang muna, pansamantala pwede na to. So ginamitan lang natin to ng foam. Tapos itong isang klase ng foam na to. So sumisipsip naman to ng mga dumi. So masasala niya talaga lahat. Kaya gamitin muna natin to, try muna natin para mahigop niya lahat ng mga dumi dun sa aquarium natin. And bago tayo magwa-water change mamaya ng at least 20% or 30% tanggalin natin para mas luminis yung tubig natin, para mawala yung mga ammonia. Nakita nyo naman yung ammonia, grabe. Baka bukas patay na yung mga crayfish natin pagka ganyan. Kaya install ko lang to guys, pakita ko sa inyo. Then yung before and after, nakita nyo naman yung before, so yung after pakita ko sa inyo mamaya. So yun guys, ito. Ayan, so pansamantala naglagay na ako ng top filter. So naglagay tayo ng ano dito, ng submersible pump, top filter tayo para malinis yung tubig natin. So papakita ko sa inyo mamaya yung sinasabi ko sa inyo kung bakit nag-spike yung ammonia dito. So medyo madumi na talaga yung aquarium at di natin nalilinis. Ito yung isa sa mga sinasabi ko kapag air pump lang yung gamit nyo. Minsan talaga dudumi at dudumi yung tubig natin ang hindi natin namamalayan. So kaya tayo dapat ay gumagamit ng mga at least yung mga top filter na ganito kaliliit. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko sa inyong dumi na mawawala dito sa pond na to bago tayo mag water change mamaya. So pakita ko sa inyo yan guys. Then ito mawawala rin yan. Yung mga bula-bula na yan mamaya. So pipilitin natin mawala yan. So hindi ko pa sure 100% na mawawala. Pero at least mabawasan man lang yung ammonia dito sa tubig natin na to. So good luck sa aquarium na to <laughs> guys. So yun guys, ito. So medyo nabawas-bawasan na yung bula. Ayan, so wala na dun sa part na yon, wala na masyado. So halos nandito na lang sa may pump. So mamaya pag naubos na yung bula na to, diretso na tayo water change. So bawas tayo ng 30%. Tapos lagay tayo ng bago. So ito guys, makikita nyo rin yan dito. Ayan oh. Sa gilid ng aquarium nyo. Makikita nyo yung mga bula-bula dyan. Ayan, napakadami oh. So yan, sign of ammonia yan. So sana makatulong tong video na to. Pag nakaka-experience kayo ng ganito, parang may naglalaba. <laughs> Ayan. Hindi po yan sabon. Ammonia po yan.
So yun guys, eto papakita ko sa inyo yung sinasabi ko kanina na problema. Ayan. So yun yung isa sa problema guys. So napakadumi na yan. So gagawin natin yan, tatanggalin natin yan. Tapos papalitan natin ng foam. Lalabhan na muna natin to. So washable naman to guys, kaya magandang gamitin yung mga ganito. So papalitan natin ng ano yan, ng foam. So eto yun, kinuha ko, sobrang dumi na. Ayan, tapos ipapalit natin tong isa na nalabhan na natin tong isa guys. So habang nilalabhan natin to, ipapalit naman natin to. So walang problema labhan tong mga to guys. Kahit basa pa to, ito basa pa talaga to, natulo pa yan oh. Ayan, so nilabhan natin to, palitan lang natin. So yun guys, eto, nilalabhan ko lang tong mga ganito. Ayan guys, ganito kadumi yung nasagap niya doon sa loob ng ating tank. So wala pa to. Mas dudumi pa to. So siguro baka makatatlong cycle tayo na ito. So pag ganyan kadumi yung tank natin guys, ganito lang ginagawa natin. So may nakaready lang tayong ano, hindi kasi ako naglalagay doon ng submersible kasi minsan may mga isda tayong maliliit saka mga kraylings nahihigop. So ang ginagawa lang natin, air pump lang ang ginagamit natin. Kaya hanggat maaari ayoko maglagay ng submersible. Pero yun nga yung sinasabi ko sa inyo, ang difference ng submersible saka ng air pump lang. So napakalaki ng difference guys. Ito yung katotohanan na the best talaga ang may submersible o yung may mga top filter, sump filter. Yan, the best talaga. So ito, nakakatulong lang tong mga to talaga para makuha yung mga dumi. So yan, grabing dumi guys. Oh. So antayin natin yung next batch natin kung gaano kadumi ulit. So yun guys, sa part na to, medyo halos konti na lang yung ano natin, mga bula-bula sa tubig natin. Ayan. So pag ganito guys, water change na ako na ito. So palit na ako ng tubig. So ito guys, nakapag 40% ng bawas tayo ng tubig. So 40% yung tinanggal ko. So babalik natin yung 40% dito ulit. Ayan. So biglaan lang to guys, emergency lang to, kaya biglang ganito yung ginawa natin. So sa mga makaka-experience ng ganito, ayun, sana makatulong yung video na to guys. Pwede nyong gayahin yung ganito. Nakita nyo naman, nawala talaga yung mga bula-bula dyan sa tubig natin. So yun, palit tayo ng tubig guys. So maglalagay lang tayo ng 40% ulit para mas maging maganda yung kondisyon ng tubig natin. Guys, eto, naglalagay na tayo ng tubig. So konting-kunti na lang. Tapos papacycle na lang muna natin to.
So yun guys, eto. Ayan. So nasurvive natin yung isang tank natin. So mga breeder din yung laman nito. Ayan, buti na agapan, buti napansin natin na gano'n na pala yung status dito. Sobrang dumi na pala. Ayan oh. Wala na guys yung mga bula-bula kanina, yung pinakita ko sa inyo. Ayan, so ito pangalawang cycle na. Ayan, nakita nyo naman yung unang cycle nito. Mas madumi dyan. Pero patitiningin pa natin ito ng mga isang oras. Tapos papalitan ulit natin ng foam. Then papatakbuhin natin yan ng ano, mga magdamag. Magdamag na natin papatakbuhin to guys. So bukas na natin tatanggalin ulit to. So ayoko talaga kasi ng may submersible dito. Kaya bukas tatanggalin na rin natin yan. Ayan. So sana nakatulong tong video na to guys sa mga nakaranas ng ganito. Yung nag-spike yung ammonia bigla sa aquarium nyo. Nakita nyo naman kanina, grabe yung ammonia, kitang-kita talaga. So dito sa video natin, halos konti na lang dito sa side. Pero dito sa loob, halos wala na talaga. Ayan, so nag-cycle na talaga ng maayos yung tubig natin. Nakapag-water change na rin tayo. Ayan. So yun, sa mga bagong tambay lang sa channel natin, ayan, baka pwede nyo naman pong isubscribe yung channel natin. Ayan, i-click nyo rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga at mga tips, guides. Ayan, pagdating sa crayfish farming. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin guys, and maraming salamat sa pagtambay para sa inyong lahat. Kaya ginagawa natin itong mga video na ganito. Ayan. So hanggang dito na lang and happy crayfish farming.